Mas bagay yan sa'yo, boss. Bagay yan sa kulay mo. Lalo kang puputi. Oh. Bagay na bagay nga sa'yo si I G. Oh, bagay sa'yo yun. Ayan, yan ang bagay sa'yo. Maganda. O, di kaya to. Oh.
Ang dami demonyo dito.
<laughs> Yan.
Geng geng. Check.
Oh. Geng, geng.
One month itlog.
<laughs>
Wa, wa, wa na kwarta. Geng geng, sugay, walang walang tatalo dito boy kasi kwanto. Legit to, seven K.
Seven.
Wala edition. Tanging may karapatan lang ang magsusuot nito.
Yeah. At so, yun nga po, no, mga kachaps. So, good morning, good morning. Nagayasumi namin ngayon. Pupunta kami ng Toki ngayon. So, ipapasyal ko kayo sa Toki Outlet. So, nandito na ako ngayon sa train station ng Gakuden. Yan, dito tayo sa kabila. Kasi ang way natin, punta tayo ng Inuyama. Ah, yung daan ng train doon sa kabila. Kaya pupunta tayo doon sa kabila. So, dito ako nagpark para uh, pagbalik natin mamaya, eh, hindi na ako tatawid uli. Para ma yung bike natin ni ano, madali nating makuha. Hindi na ako tatawid doon sa kabilang station. Kaya so nandito na yung ating mga, mga kasama, oh. Yo. <laughs> Hey, ayo! Happy New Year! Yan. Hey! Yan, ating mga kasama, mga outfit check, mag-outfit check mga mamaya. Ay, si Pres, kasama din si Pres. Ah, puta! Si, eh, si Pres.
Check. Check, sugay.
Ah, kagagara ng aking mga kasama, oh.
I love you, Sugay.
Oh. <laughs> two forty. Ha?
Ayun o, two thirty lang sa taas niya yama. Wala, nag-one na.
Okay lang yan. Magkano tayo? Saka mo sinabi eh. Nakaano na tayo, nakapindot na eh. Oh, shoot, shoot from the bowl. Nalilipat kami ng tren ngayon. Oh.
Alright, nandito na tayo sa Shinkani. Tapos Norikay ulit tayo sa uh, ibang train naman. Kaso mag-paper adjustment tayo ngayon. So kulang yung ating pamasahe. Yeah, so ito yung aking biniling ticket mula ako din. Tapos hanggang dito. So kulang yung ating pamasahe kaya mag-paper adjustment tayo. Yan, so kulang tayo ng two eighty pa. So ating dadagdagan to.
Nga, ino.
Oh? Taday ma.
Taday, ma, sukli ko. Kaya sukli ko. Ilabas mo.
Ayan na boss. Oh, yun na, lumabas na.
Lumabas ng sukli ko.
Ay, sarap. Ayan, so mag-ano tayo ngayon. Ayan oh. Tapos kulang tayo ng two seventy pala. So ihulog natin dito. Alright. Ayan, so lalabas na dyan yung panibagong ticket naman. Alright. Ayan. Oh. Ayan. Tapos let's go na. Oh, hu, hu, hu. Ito na yung Shinkani Eki. Yan. Tapos bibili ulit tayo ng ticket ngayon. Panibagong ticket naman hanggang Tajimi na. Hey. Yan, two forty naman yung ating ticket ngayon. Eh, hulog na ni Kalbo. <laughs> Inip na, inip na naman si Mayo. Naghihintay na naman. Ilabas mo ang aming ticket at kami may iwanan na. Yun, arigato. Hindi, hindi, sasakay na tayo. <laughs> Iwanan na tayo. <laughs> Ha?
Ay, what's the difference?
Eh. Galit na naman eh. Galit ka na naman, boss eh.
Saan kayo dumaan? Ha? Nag-train lang kayo?
Ano?
Eh kung sila,
Ah. <laughs>
ang bayad sa Nagoya hanggang
Wala pa, wala pa. Ah, ah, sarap magkunat. Mm. Tama, bagay pala sa akin, boss to eh.
Ha?
Bagay sa akin, oh.
Pa pangregalo ka rin kay Chapundang. Chapundang, alam mo na.
Pundang, alam mo na, malapit ng birthday ko.
Chapundang, malapit ang birthday ni Chapundong, alam mo na.
Yan, dalawang, dalawang ugag ko.
Kuan ko, naghinayang ako sa Chicago.
Naglolokohan ng dalawa.
Atong sa Kansas sa, sa Taiwan.
Oh. <laughs>
Oo, wala na kay friend ako sa kalawang pala ko.
Yeah. Ayan, mga kasama ko. Si Maki Boy at saka si Haji.
Di, akbang dyan siya.
Uh, siya, no.
Turo ng turo ng turo, di naman guro, no?
Yan, si Mayo, nakatsinelas lang yan, no.
Oo nga, medyo
Oh. Oh.
Tapos aka ma, ma kuan manginahanglan nga wa na gyud ka ba.
Kanang wala kay mautmot na, wala kay makuot si
Ko itlog bulbul wa.
Hindi, dire ram ko na nimo suoton pagkapos pitas hubo na oy. May
Yan, doon ako nakaupo kanina. Yan, oh. Doon ako nakaupo kanina, lumipat ako din eh. Wala akong maintindihan sa unang kwento naman ngayon.
Puro Bisaya, no?
<laughs> Puro Bisaya.
Kaya pala lumipat.
Wala, wala akong maintindihan sa sinasabi niya eh.
Nagnihonggo eh, nagnihonggo.
Nagnihon ko eh. Sino yan? Sino yan? Geng, geng, geng. Geng, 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 geng.
Japan version. Trip na trip ka na eh, Mayo.
Kaya nga eh. <laughs> Walang malaruan to eh. Yan yung patungan ng tren, no?
Ano po, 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 dire, dire, dire po, dire po, dire po.
Boss, sum sumalay ka na konti. Hey! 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 Yan, naka-video daw.
Ay, naka-video pala, naka
Kaya, so pababa na kami ng tren ngayon. So, nandito na kami sa Tajimi. Tajimi, Tajimi. Hey! Yeah, so sakay naman tayo ngayon ng bus. So, maghahanap tayo ngayon ng bus. Doon naman tayo sasakay papunta na ng toki. Ito yung Tajimi Station. Ano, diyan tayo pupunta sa toki Premium Outlets. Ayan, yan ang pupuntahan natin mamaya. So palabas na tayo ng ano, ng station. Oop. Alright, bye-bye. Yeah, so yan yung ating sasakyan na bus papunta ng toki.
Yan yun.
Diyan tayo sasakay.
Ah, dyan tayo sasakay. Alabang, alabang, oh. Dalawa na lang, oh. Dalawa na lang, oh. Alabang, alabang. Oh, alabang, dala, paalis na. Alabang, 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 oh. Oh, alabang. Ay, alabang.
Boss, palis na ba?
Oh, paalis na, paalis na. Alabang, alabang.
Oh, ilan na lang kulang? Oh, sumakay ka na. <laughs> Para alis na.
Yan, so kasalukuyan namin hindi makita kung alin hindi ni, kung alin dito yung sasakyan namin bus papunta ng Toki. So hinahanap pa namin. Yan, tanong mo sa driver oh.
Sumimasen. Toki no atoreto wa basu de.
Ah, sangbang?
Sa saan bang?
Doon doon yan sa Sangbong.
Ah. Ayan, dito na yung ating sasakyan. Alright.
Ano signboard ay?
Ayan, ito yung signboard niya oh. Ah. Uh,
Okay tayo, Tokyo, Tokyo.
yan, wala, hindi makita. Ayan, so pasakay na kami ng bus ngayon mga kachaps. So, ayan oh. Bah, dami din agad ng ano, pupunta. Dami agad pasahero, madami ka, pre, madami na, madami ka na matitikitan yan. Ayan, so ito yung, yung ganyan ang ating bus ngayon, oh. Napakaluwag. Oh.
Pwede naman magulog ba, boy?
Pagbaba na lang, pwede naman yan.
Hindi, ano naman tayo eh. Ticket lang.
Yan.
Usap tayo! Hintay lang magsalita eh, no?
Ayan. Usap tayo. Mga Pinay tayo dito, isang bus tayo dito, mga Pinay, mga Pinay lahat. <laughs> Isang bus pala. Ayan, pababa na kami ng bus. Magbabayad muna kami. Magka magkano ba daw? Magkano daw?
four sixty, boss.
four sixty. Ako. Ay. Yun. Hindi na pala nilalagay. Yun.
Yung five hundred ko?
Ha?
Bakit?
Para makuha ko yung ano, sukli. Oh, shout out.
Shout out.
<laughs>
Shout out.
Shout out five million.
Shout out sa ating mga bagong kababayan din eh.
Bayan.
Oy, kabayan. Ah.
Ta- tapos na po papamam pamamas.
Ah, tapos na pamamasko. So maghanap muna kami ng kainan dito sa loob ng Toki. Gutom na kami, hindi pa kami naalmusal. Yeah, so mga chaps, nandito tayo sa may food court ng Toki. Yan, so dito tayo kakain ngayon. Yeah, so meron din ditong ano, uh, A T M machine sa mga gustong mag-withdraw or walang dalang cash. Ayan, no. Pwede rin kayo dito mag-withdraw sa loob ng Toki.
Usap na kami kahapon.
Yeah, so hanap kami ng ano, ng makakain. Kunin. Uh, takoyaki. Ano ang kainin nyo? Ito, bibimbap sa kabila.
Kakain din ba kayo?
Ayan, so pipili lang tayo. So magraramen tayo dito. Ayan o, dito tayo kakain sa ramenan. So nakapila tayo ngayon dito kasi fall in line talaga eh. Oh!
Yo. Yan, so yung order natin ay uh, show uh, na lang kaya. Uh, sige. So ramen, tapos mag-add tayo ng rice. Ito lang tayo sa mumurahin. Kaya to. Yan, so ito yung order natin, tapos mag-add tayo ng rice, tapos melon yung drinks. Ayan, tapos eh, kuha din tayo nito. Isa. Hey! Hindi pala kita ang ating ramen. Ayan, so tapos na nga pala kami kumain mga kachaps. Uh, at kami gagala muna dito sa uh, loob ng toki. Window window shopping lang. Wala pang pambili. Gala-gala lang. Yan, ililibot ko kayo dito. Yan, so mga kachaps, meron din dito mga magandang view dito sa toki. Ayan o, tingnan nyo. Ah. Ayan o. Ayan, may mga itik pa. Ayan o. Hey. Meron din dito mga playground dyan. May playground din dyan mga bata. Yan, pwede rin maglaro yung mga anak-anak nyo. Ayan, so at nandito kami ngayon sa Nike department. So lahat na makikita nyo dyan na sapatos, naka-sale yan lahat ng ten percent. Birthday ngayon buwan ni Haji. Kaya malaki yung discount niya. Ano, ano mga bit-bit, ang dami. Yeah, so mga kachaps, ang kagandahan kasi dito kapag pupunta ka, dapat mga ganitong ano, season. Mga kapag holiday kasi, kasi may discount sa lahat ng items kapag ano, kapag pupunta ka dito ng ano, ng holiday. Kagaya ngayon, ano, December, yan, mag New Year. Yan, lagi silang may ano, lagi silang may may discount dito. Kagaya ten percent, twenty percent, yung iba may mga fifty percent pa nga dito eh. Pagka pupunta kayo, kung may birthday kayo ng December, mas malaki yung ma-discount nyo kapag ka may kasama kayong may birthday. Tapos ipasabay nyo na lang yung mga pinamili nyo sa may birthday para makasali sa discount. Lalabas na si Bustura, ang dami bitbit. Ay! <laughs> Magkano ang discount?
fifteen percent.
fifteen? fifty?
fifteen.
Ah, fifteen? Lahat, lahat ng ano? Lahat ng, ng ano, pinorchase nyo?
Oo.
Apat na lapad lang, no?
Ah, fifteen percent.
Ah, fifteen percent. Ayan o, yan ang mga binili nila, oh.
Ito, kunin mo to.
<laughs> Yan, lahat yan may discount kasi birthday nito eh.
Nasa inyo dyan.
Oh, happy birthday. Belated na pala.
<laughs> Sige bayan. Eh, Sibo nila oh. May mga birthday discount sila oh. fifteen percent. Ayan oh. Eh, ang haba. Yeah, so kailangan lang kapag kami mga pinasabay kayo sa may birthday, tandaan nyo kung anong pinamili nyo at kung magkano. Kasi yan ang magiging ano, magiging resulta niyan.
Labasan na ng ano, labasan na ng barya.
Oh. Lakan tapos eh, doon lang sa may birthday kayo magbibigay ng bayad. Tap. Yeah, so guys, nandito naman kami sa Vans. Vans tayo ngayon, Vans. Yay! So mga ka-chaps, nandito naman kami sa Under Armour, oh. Yay! Under Armour yan. Yan, mga sale din dyan, sale. Madami ding sale dyan, oh. Yan, pasukin natin. Nandito kami sa Under Armour, pero Jordan yung sinusukat to. Huwag mo na alisin yung taga naman.
Ay, hindi na. Nakatanggal yan. Lalakad tayong ganyan.
Yan. Yung outfit check ngayon. Oh. Mga tagpat. May matagpat sentos. Oh. Ah, hindi na tinatanggal yan. Ano mayo?
Hindi tinatanggal yan.
Wala na tanggalan yan. Ganyan na yan. Kaya sa mga kachaps, nandito naman tayo sa Adidas. Pasukin natin. Papasok lang. <laughs> Yeah, let's go! Kaya sa mga kachaps, mga Adidas dito ay ano. Ah, yan. Kaya sa mga Adidas dito ay thirty percent off. Ayan oh.
Demonyo na na naman ako, pre.
Pati demonyo ka na. <laughs> Oy, yan na, may hawak na naman nga. <laughs> Ito maganda to eh. Kasi thirty percent yan oh. Ang price niya is yan, five thousand ninety-nine tapos minus thirty percent. Tapos yun na yung uh, ano mo, yun na yung babayadan mo dun. Kaso wala pa tayo nun eh. Kaya next time na lang tayo, next time. Nagsampol na nga, yan na nga oh. Bagay na bagay sa yan, boss. Outfit check oh. Oh, ang ganda, ang ganda pala ng kulay sa likod yung Adidas niya oh. Oh. Outfit check. Oh. Dito ka, boss, salamin oh, dito. Para makita mo ang ano, quality niyan. Ah, putang ng bangis oh.
Sana dito na lang ako punta kanina.
Kaya nga, marami ka pa mabibili ano.
Eh, di bali, kunin pa rin.
Ha? Yeah, dala yan. Add to cart na yan. Sabay check out maya maya. Andiyan si Haji oh. Eh, <laughs> add to cart na. <laughs> Ah, nadali mo nga yan yan ah.
Sabay ka.
Oh.
One plus lang.
Yung mga kasama ko, mga mapepera yan eh.
Saan to?
Ayan oh.
Oh, nagustuhan.
Oh, bagay na bagay nga sa'yo si I G. Oh, bagay sa'yo yun.
Oh, bagay nga.
<laughs> Oh, bagay yan sa'yo.
Bagay nga.
Dalawa na tayo.
Couple tayo.
Oh, hindi, ibang kulay naman para hindi kayo mapagkamalang kambal.
Ay, hindi, ganito sa'yo. Hindi.
Ayan, yan ang bagay sa'yo, maganda.
Ayan, gray.
Oh, oh di kaya to.
Ang dami demonyo dito.
<laughs> Bit na, bit bit na. Ah, may nakita pang isa. Ayan, pink. Ah, mas bagay yan sa'yo, boss. Oh. Bagay yan sa kulay mo, lalo kang puputi. Ah, ay, kaya ingat kaya. Bye-bye. Ano. Ayan, so mga ka-chops, so nandito ako ngayon sa bus stop, no. Ayan, so yung bus stop dito, may oras yan ng dating. So dapat pagka nagpunta kayo dito, alam niyo yung oras ng dating ng bus para pagpunta nyo dito sa bus stop, hindi na hintay ng matagal yung bus kasi alam nyo na yung oras. May schedule nga pala dito ng ano ng dating ng bus dito sa ano, nasasakyan palabas ng Toki. Ayan, so tingnan natin. Ayan, so ito yung ano, yung schedule ng dating ng bus na sasakyan pabalik. Ito yung biyaheng Tajimi Station, Toki Station, Aeon Mall Station. Uh, dito. So ang sunod na, so kakalis lang ng two forty-five. Tapos ang sunod na dyan ay yung three forty-five na. Diyan kami sasakay pa uwi. Ito nga pala yung mga pinamili ng mga kasama ko. Outfit check par, outfit check.
Check par.
Ah, Adidas yan.
Bas bulsa pa.
Yan, so sakay na kami ng bus mga kajaps. Pauwi na kami. Pabalik na kami ng Tajimi. Tsaka Tajimi Eki. Yan, sakay na kami ng bus. Alright. We are living at toki Premium Outlets.
Three minutes pala.
Ay, yung Jero ko des. Ay. Ay, arigatou gozaimasu. So, nandito na kami sa Tajimi Station ulit. Yan, so pabalik na kami ngayon ng Shinkani. Yan, so Norikay ulit kami. Hey!
Uy, kabayan.
Ay, kabayan. Kabayan pala rin. Yan, so dito tayo sa platform four. Alright. Daming pinamili, oh. Oh. <laughs> So, dito tayo sakay puntang tren biyaheng Nagoya, tapos uh, daan to ng Shinkani.
Yung bago sapatos mo, binatake.
Yan.
Sino pa akong buhay sa
Nasakay na kami ng, uh, ng tren ulit. Punta na kami ng Shinkani. Ah, bago yan, ah.
Kasi sa'yo kalitan.
Ayan, so guys, pababa na kami ng tren. Nandito na kami sa Shinkani na kami.
Kani tayo ah. Hindi tayo, dito.
Kabila, kabila. Tatawid kami sa overpass.
Tayo punta. Isang buwang itlog.
<laughs>
Kani. Check, check, check.
Passenger check. Passenger check. Knock out. Yeah, so nandito tayo ngayon sa Inuyama. Yan to, to, tapos baba tayo ng Gako din. Isang biyahe na lang. Isang baba na lang. Lapit na sa bahay. Yeah, so nandito na kami sa Gako din. Uwi na.
Yes! Yan. Buhay pa rin.
Yeah, so dito, dito na namin tatapusin ang aming vlog, vlog, vlog.
Yes, dito na ako. Wala na, patulog na. Laglag ng tuka, nakarami.
Kasi si Par, oh, ang dami nabili ni Par.
Oo, yung mga bitbit, nahirapan sa sulisod.
<laughs> Oh.
Yung sumabay lang.
Ang dami.
Nabudol. Ingat, ingat.
Oh, boss, thank you. Oh, ingat kayo.
Yes,
Ingat, ingat.
Hey, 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 yan si Kalbo.
bye-bye. Yes. Sama ko.
Oh, ingat kayo ah.
Yes.
Yes.
Isama mo daw siya.
Ay, akala ko picture.
Kasama yan, hindi.
Boss, bye-bye. Thank you, thank you, boss.
Oh, ingat, ingat. Kaya so, pauwi na ako ngayon ng bahay. Huh, grabe maghapong gala. Kaya so, dito na ako sa parkingan ng bike. Hahanapin ko ngayon ang aking bike kung alin din eh. Yan ang aking bike. Alright. Yan dito yung parkingan ng mga bike. So, saan ko ba nailagay yung kanina? Alam ko dito eh. Hanap natin yung may payong. Yung may payong, may payong. Yun! O, di ba? Yan, so kanina, sinusi ko kasi to. Sinusi ko yung aking bike. Uh, walang maka, makadali. Baka kung hindi ko sinusi ito, baka ano eh. Baka pagbalik ko ngayon eh, may nakadali ng iba. Kaya yung mga jowa nyo eh, tal, isusi nyo din para walang makadaling iba. Ayan, so nagbabike na ako ngayon papunta ng aming bahay. Ayan, pauwi na ako. So malapit lang naman to, wala pang five minutes. Ayan, so.
Tadaima! Oh, Boots! Oh, sashiburi!
Kamusta
<laughs> Kapagod!
Di na kayo ah.
At so, yun nga po, no, mga kachaps, so, nandito na ako sa aking condo. Yan, so maraming, maraming salamat sa mga nanood yan. Please like, comment, and subscribe. Bye-bye!